Hello, good morning po. Good morning sa inyo lahat. Gigising ko lang. Back to work. Ayan, maglilinis pala kami. Ayan yung mga alaga ko, bagong gising. Say hi, Nora. Hi. He said, hi, good morning.
Hi, good morning.
Bakis daw. Kasi, kinis ako ng alaga ko. Ito pang isang alaga namin. Hi, good morning, Buddy. Say hi. Tumakbo, ayun. <laughs>
Naughty boy, he's a naughty.
No, he is a good boy. I love a Buddy. Yala, Buddy, come to Dada. See, bubugin ako.
No.
Ah, ayaw niya.
Yeah, I told you he's a naughty boy.
Mamaya. Ayaw. Mamaya na lang may sumpong. Aga daw nagising. Ah. Hindi ko alam kung anong papakain ko sa alaga ko. Di pa kami namimili. Di pa kami nag-grocery. Magtitinapay na lang sila. Tinapay na lang. Bye-bye. Bye-bye daw. Magawa mo na ako almusal. Hindi ko alam kung anong gagawin kong almusal. Ay, saan ba kita ilalagay dito pala? Masyadong maliwanag, mga cheddar cheese pala. Wala na, wala kasi akong mapag-, magawa sa magawa eh. Na almusal. Di pa kami nag-grocery. Kaya gagawa na lang ako ng almusal niya. Ito. Craft. <laughs> At saka tinapay na manipis.
Ganito ako, araw-araw. Yung paggising mo, bigla ka nag magti-TikTok, sumabay yung alaga mo. <laughs> Hindi, hindi talaga magpapatalo alaga ko, sasabay talaga.
Lanjut. Tik tok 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 tik tok asik tik tok tok tik tok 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 tok.
Hello, kararating ko lang, galing kami ng grocery. Ayan, si Gina. Nagliligpit kami. Ayan, ang dami. Meron pa sa labas. Habang nagliligpit, magluluto ako ng pananghalian nila kasi aalis sila, punta silang dagat. Maybe hindi ako sasama kasi marami akong gagawin. Oh, see? Oh, magluluto muna ako ha. Kakapagod. Hindi ka mangayayat dito. Buti na lang, malakas pa rin ako. <laughs> Ang dami nga niyang pinamili, kaya nga ang laki ng binayaran eh.
Ah, okay. Hindi ko tatanggalin ng mga plastic?
Hindi na, malabo na.
Sure ka?
Sure na sure.
Tanggalin ko na lang.
O, diba? Nakakapagod dito sa Saudi. Kaya yung mga mag-a-apply dyan, tanungin nyo muna yung mga nagtatrabaho sa Saudi kung masarap ang buhay dito o hindi. <laughs> Kapag kaya ng katawan nyo, okay.
Ate, yung strawberry, iwan mo dito ate yung hugasan ko.
Mm-mm, sige. Pag kaya ng katawan nyo, di okay. Pag hindi nyo kaya, wag na kayong magpunta ng Saudi. Kasi dito, pag nagtrabaho ka, twenty-four hours. Ay, <laughs> nagulat ako.
Kala ko pa naman, ang dami.
At least mayroon tayong ulam ngayon.
Diba ang hirap, diba? Tingnan nyo ang buhay ng Saudi. Kala mo pag ganun-ganun lang. Pero mahirap.
Yung ketchup, di dala ito, no?
Oo, sa, binili ko talaga yung para sa atin. <laughs>
Wala na ba sa taas?
Ang daming gagawin. Pwedeng patulong. Ah, sige na, ha? Mamaya uli. Hi! Ito na po. Hinugasan ko na yung mga prutas. Sinasabunan pa namin. Tingnan nyo. Sinasabunan pa yung apple. Oh, diba? <laughs> Grabe, no? Dahil sa COVID. O, nilalagyan pa ng suka to, oh. Suka tong mga tubig para lalong malinis. Diba? Ang galing, no? Sinabunan ko na to. Dahil sa corona, ganyan nangyayari. Apple. Sabon, sabon. Tapos babanlawan. Dahil sa COVID, anong ginagawa dito, no? Hirap, no? Hirap po dito sa Saudi.